Bali nandito tayo ngayon sa may sa Hagdan Bato itaas, sa may Mandaluyong. Bali papunta tayo ng Ortigas ngayon. Mangyayari nito, dadaan tayo ng Shaw Boulevard. Papakita ko sa inyo kung paano yung shortcut para makaiwas sa traffic, no. Medyo traffic pa rin naman ang dadaanan natin, pero ito pinaka the best na daan para makapunta sa Ortigas Center.
Sobrang traffic talaga ngayon guys, lalo na natapat ng sahod, November 30, no? Yung ginagawa kapag nanggagaling ka sa may Shaw Boulevard, tapos pupunta ka ng Ortigas, tumatawid sila sa may flyover. Tapos yung traffic doon, pagdating dito sa may kanto ng Sheridan tsaka San Miguel, napaka sobrang traffic talaga. Ang ginagawa natin guys, may ilalim tayo ng crossing. Nag-e-EDSA tayo, kumakaliwa tayo, habay papasok tayo ng ShangriLa Place or ShangriLa Plaza. The best na daan yon. May traffic pa rin naman sa loob ng Ortigas, kaya lang ayun ang pinaka the best way. Napakatagal kasi magpago rito sa may Sheridan tsaka San Miguel dahil nga pinapriority nila yung mga papunta ng Manila from Pasig. So nandito pa rin tayo sa may M. Gonzaga, no, sa Mandaluyong. Lalabas tayo dito sa may A. Bonifacio. So yan guys, so makita nyo yung barangay hall nila. Ayan, Hagdan Bato Itaas Covered Court. Ayan. Kaliwa tayo rito. Labas nito Shaw Boulevard eh. Dire-diretso mo lang to. Mula rito sa may Shaw Boulevard dito sa may Mandaluyong, halos malapit na tayo sa kanto ng 9 de Febrero. Dire-diretso yun lang to. Papunta ng Ortigas. So alam ko marami nang nakakaalam dito sa lugar na to, pero ito yung gagawin natin. Isa sa mga tricks to eh, para lang makalusot na ang mabilis, lalo na sa kapag gantong oras, medyo rush hour na kahit 3:30 pa lang ng hapon, no. Ito, napakarami ng sasakyan, no. Tsaka mag-Christmas season na kasi. Bukas ay December 1 na. So bare months na, lapit na ang Pasko, or 26 days to go para sa Christmas, no. Nasa tapat na tayo ng SM Cherry dito sa may Shaw Boulevard. Nasa kaliwa natin ay Lee Garden, no. Tapos yung Petro na madadaanan natin dyan na ipapunta ng ano yan, ng Wakwak. Wakwak Subdivision. May Wakwak Road.
So grabe na talaga yung traffic rito. Kailangan madiskarte ka. Baga pwede kang sumingit-singit, kaya lang sasabayan mo ng pag-iingat. <laughs> Kasi hindi mo masasabi rin yung mga kasabay mo. May mga kamote rin dyan. <laughs> Kumbaga isa rin tayo sa mga kamote. <laughs> So nandito na tayo sa may McDo, Shaw Boulevard. Halos tapat ng Finance Center. Ayan, Finance Facility Center yan. Ang kabila na yan. Yung may Babyland. So kung makikita nyo guys, ano no, pag diniretso nyo, kung natatanaw nyo na yung overpass ng Shaw Boulevard tawid ng EDSA. Gagawin natin, hindi tayo sasampa dyan. Iilalim tayo sa EDSA. Kumbaga sa ilalim ng Star Mall, no. Kasi sobrang traffic talaga eh. Diskarteng malulupit na lang talaga mga ginagawa ng mga ibang rider dito, no. Kasi pag nag-EDSA ka guys, kahit traffic, moving naman eh. Moving naman siya. Talagang gumagalaw, hindi katulad dyan sa mga ang tagal niyan. Minsan umaabot ka ng 10 minutes sa ano dyan eh, sa stoplight. Ayun oh. Halos mapuno na bago pa lang umahon. Ayan oh. Kung napapansin nyo, kung natatanaw nyo. Dito mag-iilalim tayo. Oops. Bawal. Doon ka dapat ang baba niyan doon sa ano eh, no. Sa may kanan, hindi sa kaliwa. So ito rito guys, so ayan, mapapansin nyo, papunta tayo ng crossing EDSA sa may stoplight. So narito tayo sa may halos tapat na ng Star Mall. Ayan, oh, Star Mall yan guys. Tapos ito, patawid na tayo ng crossing. Ayan, pinapago nila eh. Ayan. Once na makatawid tayo rito sa EDSA, papasok tayo ngayon ng ShangriLa. ShangriLa Plaza. Ayan, nasa EDSA na tayo, no. Tignan nyo kung dumaan tayo sa ibabaw. Hanggang ngayon naka-stuck tayo ron sa ibabaw. So ito, pasukin natin yung ShangriLa Place. Ito. Ayan. Kasi guys, kapag nag-Google Map ka, hindi lalabas sa Google Map tong shortcut na to. Kasi private road to eh, yung ano na yan. Yung lugar na yan. Kumbaga pinapa-access lang talaga para sa mga customer na pumapasok sa ShangriLa. Ayan, no. Diba? Tapos labas na natin ito, St. Francis. Ayan, no. Oo, diba? Napakabilis. ShangriLa Plaza.
Ayan ang mga shortcut na malulupit. <laughs> Kaya sa mga galing sa Mandaluyong dyan, so ito gawin nyo. <laughs> Ganito, dito kayo dumaan sa ShangriLa, sa loob. Ayan, St. Francis na yan, tapos kakaliwa tayo. Okay guys. O ito, nandito na tayo, no. Ayan yung way na ano, yung one way galing ka sa SM Mega Mall, ayan, no. Kasi ito, nasa Lourdes na tayo, Lourdes Drive. And then papasok tayo ng Escriva. Sa may Pearl Drive, tapos Escriva Drive. Ayan, yung mga pwede nating daan papunta rito. Dito medyo traffic, kaya lang pag nakatawid tayo ng San Miguel Avenue guys, all the way na yan hanggang Tektite. Ayan o, maiksi lang naman yung traffic dito eh. Ayan, ito ipapriority yon yung mga palabas ng Lourdes kasi napaka-traffic niyan. Ayan o, yung mga kumakanan dyan. Kanina pa ito ginawa. Ayan, yung mga kumakanan dyan, papunta na Shaw Boulevard dyan eh. Napaka-traffic, di ba? Ito, makalusot lang tayo rito sa may pinaka-cross na to. Okay na yan. Ayun o, sobrang congestion niya, no? So, nandito na tayo sa, ano, sa Pearl Drive, sa Ortigas Center guys. 3:35 pa lang, no? <laughs> Nakakuha natin ng mabilis. Kaya yung sinasabi ko sa inyo na kung umibabaw tayo sa, ano, sa flyover, hanggang ngayon nandun ka pa. <clears throat> Sa EDSA matatraffic ka, kaya lang pinapago rin naman yun eh. Pinapriority nila yung galing Shaw Boulevard para mawala yung congestion doon. So yun lang, no, para lang makatulong sa inyo sa mga short distance, di ba? Sa mga nagmamadali na okay din dumaan sa ilalim ng crossing kaysa umibabaw ka. Iwasan mo talaga yung mga maraming access, yung mga maraming nagko-congest na mga sasakyan, no? So by the way, ito, nandito na tayo sa may Tektite guys, sa may opisina. Balik na tayo. Wala pa masyadong traffic rito sa loob, oh. Mamayang hapon pa yan. Pag uwi, mga alas 5 pasado.
Nakarating tayo na maaga rito sa ano, sa may Ortigas Center. So dadaan muna tayo ng video. Haba ng pila rito sa video. Waiting tayo. Kaya nakatapos tayo ng Ngayon, no? Papasok na tayo ng opisina. So salamat sa sumama sa biyahe natin, no guys, no? Sana suportahan niyo palagi si Ezkorea Motovlog. So hanggang sa muli guys, salamat po.